So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Barangay 13 eh, Baka kay Alba, yung nakikita nyo guys Puro single yan dito sa Justin Mitya But wala na kayo guys sa hanapin pa Bukod sa mga single, ang mga tendera dito Lahat na ng klasing ulam At wala sa kusina nyo Nandito na po lahat Ayan, may mga pang almusal pa sila At kompleto talaga Lahat na po na nga sa palengke nandito na po sa Justin Meat Shop sa Barangay 13 baka kay Albay kaya guys kung magkikita nyo lahat na po at walang na kayong hanapin pa bukod sa mura na talagang pwede pwedeng kayong mamili dito ng lahat ng klase ng ulam kaya guys puntaan nyo na dito yan sa Justin Meat Shop marami silang mga mga frozen na meat siya mga meat siyempre ang dami dito siyempre nga naman Justin meat Shop. kaya ano pang inaantay nyo tara na Ayan guys, siya ang itinigdingon niya sa baka kay sa Justin Bake Shop. Ayan kay Riba Tatabi ang mga single na mga nagbabarantay dito sa tindahan kayo. At aramin do guys, kompleto, kompleto rin ano, kompleto digyan sa inyong pabakalaw. Iguan na tabi kamong bunay. Oh, kay Puan Tabi, kung mabakal sa rong peta kong duwa ang dabi kay ang bunay bunay ayan so nailig dabi nito guys lang sa indang ano nito ayan na ah, sa indang mga paninda ah, diba kompleto dahil nakamutabi nga hanapon pa ah, nagbakal nga na ako nito nga bawang sibulyas at pang kompleto na dahil na day na akong man sa palengke o oh, ta kompleto na nito guys sa indang bakalon dito lang po sa puro dahil na na ano? Ah, oh, 13. Baka kay Albay. Ayan, guys. So, puro yan single. Kaya, kumadig di tabi ka mo, dapat sulki rumang ka mo. Tanganin nintian, ride Raon O, diba? Ano pa harang kilaray? Kini? Justin Mitchap. O, oh, O, lalo na huni. Lalo na huni. single day niyo. Yan eh. Ah, mapipiday talaga ini, oh.